Good afternoon, guys! Ayan, out na ako galing sa work, guys. Ngayong hapon ng 4. Ayan. Pupunta ako, mag-withdraw ako ngayon, guys, kasi sahod namin ngayon. So, ayan, aking update ngayong araw ng Friday. So, guys, tingnan nyo, guys. Ang sarap pala pag walang OT ganito, no, guys? Kasi pag lagi ano, laging gabi-gabi na nauwi, OT lagi. So ngayon, guys, ayan. Ito, share ko yung aking walang OT everyday. So, pag may OT na, guys, laging 9 ng gabi na uwi. O, ayan. Mga flagpole dito sa iba-ibang bansa. Mga US, iba-ibang mga bansa yan, guys. Ang mga company dito. Ayan, guys. So, guys. Ayan, maliwanag pa yung araw kasi maaga pa. Guys. Hindi na ako nakapag-vlog kasi busy ako sa work. Busy ako sa work. So, sometimes na ako nakapag-vlog, guys. So, ayan. Ito, palabas na ako. Palabas na ako ng EDSA, guys. May mga 5 o'clock na. Ang dami itong tao. Traffic. Ang dami nilalakad. So, ngayon, guys, lakad lang ako kasi may oras pa ako. Ayoko tumawid. Delikado. O, diba, guys? Yan. Kita nyo. Saan to, guys? Alam nyo ba to? Sa mga marunong dito sa lugar na to, mag-comment lang yan kayo dyan sa baba. Sa mga nanonood dito sa aking vlog, saan ba to? Kung alam nyo dito, ayan. Kung alam nyo yung lugar na to, <laughs> mag-comment lang kayo. Ayan, guys. Ayan, palabas na ako ng gate. So, guys, thank you for watching, guys. Bye.